Shout out, madlang people. Ito po yung aking barangay. Nasa gilid ng dagat. Talon muna konti. Yan. Ayan naman yung aming bahay guys, oh. Medyo sira na talaga. Talagang sirang-sira na. Punta tayo dito. Natin lumundag. Ayan, oh. Yung dulo na yon, kabilang barangay na yon. Dito tayo sa seawall naglakad-lakad. Shout out daw, madlang people. Ayan, oh. Maraming ano dito, marites to.
Barangay.
Ah, naglilinis pala. Oplan ano to? Oplan linis pala to.
Okay. Naglilinis kami. Ang sa luwas lang. Sa luwas man lang, sabi mo ha.
May operation linis pala rito.
Oh, sa barangay. Oo. Ano ko na ba?
Pagtiyagaan nyo na to guys, panoorin mga joke lang. Sige, tuloy lang. Diretso lang ako dito. Diretso tayo. Good guys. Masyado na tayong famous dito. Sa simbahan, kaya tuwan-tuwa sila. Ito guys, oh, may kimpi rito eh. Ka na makakuha ng ulam-ulam, ayan oh. Hindi yan gaanong pinapansin. Yan guys, yung mga kimpi na yan. Dagat dito guys, yan, mawawala yan. Lulutang yung mga isla dito pag nag low tide.
Kagandahan dito guys, kahit sa gabi pwede kang tumambay kasi may project to ng barangay. Uy, ano to? May fish pond pala dito. Dito, di ko to alam ah. May fish pond pala dyan. Palagay ko tubig dyan galing dagat. Dito, oh, panghuli ng isda. Tawag dyan ano, bubo. Anggit. Doon na, tatod. Medyo nasa dulo na tayo ng barangay guys, oh. Tignan mo, oh, kakahuyan na ito, oh. Wala nang ano dito. Wala nang mga bahay. Dulo na ito eh. Boundary na to ng ano, susunod na barangay Macabari, yung nandun sa dulo na yon, oh. Masukal na dito, oh. May ano dito guys, parang ilog, isla. Babain ko guys, pakita ko sa inyo, oh. Dito naman hinuhuli guys yung mga ano, alimango. Sa area na to, dito hinuhuli yung tinatawag na mud crab. Pasukin natin to, ah. Sukal to eh. Oh. Ito guys, oh. Ayan. Ayan. Dito yung guys yung hinuhuli yung mga alimango. Ayan. Yung tinatawag na mud crab. May inilalatag sila ditong, ang tawag namin bintol. Dito yung nahuhuli. So kahapon nga yung pinsan ko nanghuli ng alimango, siguro mga 2 kilo yon. Yung dadalhin ko sa Maynila. Yan. Ito yung tinatawag na mud crab. Sa mga puno na yan, mga siit-siit na yan guys, may mga alimango dyan.
Okay guys. Medyo takot lang tayong sumuot sa mga sulok-sulok na yan at hindi na ako pamilyar sa ano na to, lugar na to. Meron ng nasa 25 years na akong hindi na nasuong sa mga sulok-sulok na yan guys, kaya medyo takot na akong sumuong dyan. Kaya babalik na tayo. May lambat pa dito. Hindi yan pinabayaan guys na lambat, aayusin yan mamaya. Kasi ayan yung bangka nila oh, gumilid sila. Okay guys, dito na lang ako. Salamat sa panonood. Bye-bye.